Tama. Na pasursab sa muna, pamalo pa naman.
Ito lang dapat inumin. Salabat.
Oo. Dami tayong merienda, guys. Eh, itong pandesal. Pandikoko pandesal.
Uminom tayo ng hot. Salabat.
Ano, tama. Na pasursab sa muna, pamalo pa naman.
Ito lang dapat inumin. Salabat.
Hoy, hoy, tik, tik. Uy, lumayo ka. Kulit ka talaga. Mamaya, mamaya, maghintay ka. Hoy! Mamo kasi ito. Ubad mo, dyan ka sa... Shh. Uy, luluto ka ng ano ah.
Mm.
Munggo ah. Salabat. Ang lasa parang yung tinitindang salabat sa grocery. Ganyan pala yun. May halo palang gatas yun. Mm-hmm. Mga toasted. Toasted.
Dito may nilagay pa ako.
Dami yung bread ah. Talagang,
Kunti na lang yan. Yan na lang ata yan.
talagang panigurado ah. Oo. Dami tayong merienda, guys. Ano yan?
<laughs>
Pagkain pa yan? Eh, itong pandesal. Pandikoko pandesal. Marami tayong pampatuka.
Isang anihan lang, tama na para may pampatuka tayo.
Oo.
Huwag na natin pabalikan.
Marami ba naman yan? May tataniman pa tayo?
Lutuin mo ito na yan, sayang yan.
Ha?
Baka maayos yung balot.
Hindi balot. Maalog-alog.
Ha?
Maalog.
Akala ko ang balot ganyan, umaalog.
Hindi. Umaalog pero mararamdaman mo buo. Eh, umaalog tubig laman eh.
Ilaga mo lang. Hindi. <coughs> Maraming, maraming, maraming napisa ah.
Dati,
Sayang naman yan.
dati gustong gusto kong ilaga tapos kontra ka ng kontra.
Pag, pag pumutok di, tapon.
<laughs> Ngayon baliktad. Ngayon baliktad ako na ayaw maglaga. <laughs> Ikaw naman gusto. Wala tayong palaman dyan. No?
Guys, magandang tanghali. Luluto si Init ng gulay na langka. Itong madaling ano ito. Madaling proseso. Kung gusto mo malaki-laki lang, pino. Sa pagpino, maraming taga-taga yan. Ito lang ano yan, pag natagaan mo yan,
Mura pa ba yan?
oh, medyo malalaki lang. Para may na nguya. Yan lang ito. Ayos na. Saka mo siya, hindi yung gawin mo pang barbaro. Tagal. Ganito. Tira niyan, ubod niya. Hiwa-hiwalay na baga. Iwas. Iwas ano, yung dagta niya. Dugo. Tira na lang yung ubod. Oh. Daming langka. Mikulan din yun. Ubos-ubos gulayin.
Maganda talaga pag hindi binabagyo, no?
Oh. Bilagyaw. Taon. Hindi namumunga to. Yung pinakaubod niya tira. Pinaka, ano yan.
Yan yung mga buto.
Mm.
Bilis lang. Maganda pag mura pa. Yung medyo ang laman ng buto ano, parang tubig pa.
Dito naman tayo sa tatak ng Bicol. Gata na walang <laughs> kamatayan. <laughs>
Habang nasa ilog si Banong, mag naghihiwa na ako ng bawang sibuyas para pagdating niya. Kakayod siya. Mabilis na.
Ah, ito pala dito man wala yung pangkot ko. Ay, nahulog.
Marami pang malalaki itong nahiwa na langka. Liliit-liitan natin yung iba. Gusto ko ang gulay na langka, kaso pag kasi ako medyo mahina na panunaw ko. Nangangasim sikmura ko nito. Hindi talaga ako nakain nito sa gabi. Pag araw lang. Nilagyan mo tubig?
Kunti. Ano, putulan ko ng mga pakpak. May mga tanim ng palay.
Pulang-pula ang tabo mo.
Yan ang magandang kulay. Sarap to. Hmm. Pinagmamalaki ng Bicolan niyang nyugan. Gamit na gamit.
Mahal yata ngayon sa Katagalugan ng nyog. Kasi yung okra dito sa Bicol inabot ng mahigit seventy kilo. Ngayon lang yan na twenty twenty-five, tumaas masyado. Marami naman may nyugan sa Bicol. Yun na lang pamahalin kahit bumaba ang bigas, okay lang. Kailangan talagang pababain bigas kasi yung number one na kailangan ng tao. Dito sa Kabikulan, marami na may munyugan, doon naman medyo pataas-taasin para makabawi-bawi sa lugi ng mga magsasaka. Ito na naman si Muning. Yung mga anak niya, siguro tinitraining na nito sa bundok. Kahapon ng padilim na, kita ko sa bukid, pinapasunod niya yung mga anak niya. Yun, ngayon, tanghali na, wala pa rin. Siguro nandoon sa dinalhan niya ng mga maliliit pa.
Nasa bundok na naman.
Nasa bundok na naman. Mamaya, pagkapananghalian namin ni Nymphs, puntahan ko daw. Kawawa naman yun. Baka okay lang kung nakatigi isang daga na nahunting. Kung wala, gutom yung mga yon. Yung nanay nandito, gutom eh. Ang galing din sila. Kasi malalaki na eh. Tinitraining niya na siguro dyan sa bundok kung paano manghunting.
Kahit maliliit itong mga kahoy na ito, matigas.
Lalo na dyan sa bundok na yan, matibihira. Malumoy na kahoy dyan. Matitigas kahoy dyan. Kailangan makain dyan malumoy na kahoy. Mga kapirok dyan ba?
Baka mawagwag na naman.
Hindi.
Tama na, dahil mo na pagdakul-dakulon. Ang ipiripot mo, iubos-ubos mo kaya.
Magaling ako <laughs> magpulupot nito. Pag, pag talikod mo, ano na rin siya pag talikod mo, bakbak na.
<laughs> Bakbak na.
Pag may gata pa, pinipiga ko yan, mabango. Ano mo sa bahaw?
Basta may bunot, mabilis lang magpaningas ng apoy. Patong-patong lang natin tong mga panggatong. Mamaya na natin pa liliyabin. Pag ready na yung isasalang kong gulay. Ay. Yan na guys, kusa nang nagliyab. Kaya mausok kanina kasi gusto na talagang magliyab. Ito na, lumiyab na.
Ito na yung ating mga sangkap, bawang, sibuyas, luya. Ilagay na natin. Pati na yung paminta. Asin. Saka takpan na natin. Ibigay natin tong pinagpigaan. Ah, pato. O, ulan. Naaamoy ko na ang bango. Ayun. Haluin natin. Ayun. Patuyo-tuyuin pa natin bago ilagay yung kakang gata.